Morning po. Ah, may papaalala lang ako sa iyo ha, sa inyo lahat ano. Ang feng shui po is a guide lang po, no. Ah, marami nagagalit sa amin kasi naloko sila, na-scam sila sa singsing. Ngayon, hindi na ako nagbebenta ng mystic na, na singsing kasi maraming ginagaya, ini-scam ako. Parang kahapon may nagalit sa amin kasi law, ah, bakit ko pinayagan sila gumamit ang TikTok ko, YouTube ko, at ah, boses ko. Ano magawa ko? Andito kami sa Ongpin, ang sabi niya, nasa Novaliches, ah, nasa Nueva Ecija daw ako. Anong gagawin namin? Nag-report na ako sa N B I, nag-report na kami, may blue check na ako, nagbayad ako every month sa Facebook ko, five hundred. Tapos ano pa, lahat ginawa na namin, mga kaibigan ko, customer ko, uh, family ko, lahat nag-report, walang mangyayari. Kasi sabi ng, ng Facebook, TikTok, ano na, pag naisap niya isa, may sampu lalabas na naman. Ano gagawin namin? Kasi kahapon, nagalit yung customer, hindi ko law ini-control ang sarili namin. Paano kami ko-control? Diba? Maraming talagang fake news talaga. Tingnan mo sa T V, diba? Maraming ang fake news. Kaya ingat lang kayo kung bibili kayo. Text kayo kay Tita Mac. Text kayo o tumawag kayo. Ito ang yun namin. Ito ang Charmy Ongpin. Tingnan mo, Charmy. Sorry po, baliktad. Ang Charmy Ongpin, ito po. Ito ha, ito ang Charmy Ongpin. Ito ang Tita Maxie. Ito po, ha? Okay. Huwag kayo magpaloko, tapos ah, mapaloko na kayo, tapos nagalit pa kayo sa amin na hindi kami nagre-report. Sorry po. Biniprotect ko sarili ko, kaya nagre-report kami. Walang mangyayari kasi sa Philippines talaga walang mangyayari. Ang importante, tayo makontrol sarili nyo. Sa three nine nine, six nine nine, sinabi ko nga sa kanila, parang tayo nagsigarilyo o bumili isang topping, kinain mo na o naloko sa'yo. Tapos lang, huwag mo dibdibin kasi yung three nine nine, Totoo, masakit sa inyo, pero hindi ako tumatanggap ng pera, hindi naman ako si, si Lucky ano, tapos hindi ako nagsasalita ng iha kasi I'm a Chinese Filipino. Sa bahay namin, hindi kami nagsasabi, hindi ako nagsasalita na iha-iha. Yung binibenta sa kanila, puro iha-iha. Ah, minsan na una-una, hindi ko nga alam anong ibig sabihin iha. Ngayon ko nalaman, iha pala. <laughs> Ako, tinatawag kayo, madam, ma'am. Maski na mas matanda ako sa inyo, sasabihin ko, ma'am, ah, good morning, ah, madam, sir. Hindi ako nag-iha-iha. Yun nang iiha, palagay ko matanda din yun. No? Sorry po ah, kung na-scam kayo, nadamdam kayo, nagalit kayo, sorry, sorry po. Hindi, wala akong kasalanan, huwag kayo magalit sa amin po, no? Ay kasi, kahapon namdam ako kasi nagalit siya sa akin na pinabayaan ko law na ginamit picture ko, bakit law boses ko? Ay, yung mga boses, pwede naman ngayon mga computer, pinapalitan ng mga boses po, no? Sorry po ha, kung na-misunderstand kayo, misunderstand kayo na akong gumagawa. Hindi po. Hindi ako nagloloko sa three nine nine o six nine nine. Pwede wala akong benta, pero pwede hindi ako nagloloko sa customer ko. Palagi ko sinasabi sa engineer ko, wala tayong benta, hindi bali. Basta wag lang lokohin customer, no? Gusto sila bumili, pasok sila. Hindi, ayaw sila bumili, bibili sila sa harap, okay lang, kanyang-kanyang customer. Huwag natin pilitin na pumasok ang customer, then we say bad word. Parang may bumili sa harap namin o bumili sa mall, tinatanong what's the meaning, hindi kami pwede magsabi. Kasi ang translation sa harap, ang translation sa mall, iba sa translation namin po. So kung bumili kayo sa amin, kami magsasabi anong ibig sabihin ito. Pero hindi ko sasabihin yung binili nyo, kami magko-comment no po. Bawal sa mga feng shui, ganun. Kakalma tayo po. No, yung nagloko sa singsing natin, kakalma din siya. Hindi tayo kakalma. Sabi ko nga sa customer, eh, Pag niloko ka, yung kalma mo sa kanya, di ba mas maganda kaysa yung kalma na naiwan sa katawan natin. So, pag niloko kayo o may nakaway sa'yo, nagalit sa'yo, thank you ka. Kasi yung mga kasalanan, yung mga may mangyayari sa atin, yung mga bad, <clears throat> bad natin, kinukuha niya. Halimbawa, may nakaway sa'yo. O sige, sabi mo, thank you na lang ha, thank you sa paaway mo. Uh, ang kalma ko nasa iyo na, ganun po. Huwag tayo mag-away <laughs> sa kanya. Kasi pag nag-away tayo sa kanya, double tayo <laughs> kasalanan eh, di ba? Just keep quiet, quiet. Uh, be happy. Huwag tayo, para hindi tayo tumanda. Seven, seven up na ako. Uh, I feel, uh, nakahanap akong sariling gawa. Uh, I feel happy. Hindi ako, hindi ako nagagalit. Dali ah, may pumasok GCash. Dali ah. Kaya, huwag kayo magalit kung may naloloko sa atin po, no? Ang hirap kasi, alam mo? O kaya, may, ano pa tayo? May nagsasabi ano-ano ka, bayaan mo siya. Basta tayo do good, no? Di ba? Dali ah, kasi may pumasok GCash. Sandali. Tinitingin lang kung meron. Sandali po, ma'am. Sorry po. Sorry, sorry. Nasa bahay ako, sila nasa tindahan. Yan po ah. Dali, anong tinatanong nila? Yan po ang ah, huwag tayo magalit. Pumasok. Dali ah. Bakit ganun? Dali ma'am, sorry ah. Ren, pa, bakit bawas?
Anong pumasok?
Sandali ah, nabawas sa akin.
Ha?
Sandali, i-screenshot ko sa'yo ah. Ha?
Mm.
Oh, sige.
Sige.
Nakla-live ako. Dali ah. Ano ba nga ito? Mga GCash ngayon? Dali po, sorry ah. Sorry, sorry. Ay, oo, meron pala.
Sorry ah, mahina ako sa yun eh. Mahina ako dito. Ayan po ha. Basta pag nagalit sa atin, thank you. Ha? Thank you tayo ng thank you. Bahala sila kasi mga kalma sa kanila pumupunta. No? Okay. Salamat po. Sorry, sorry ah. <laughs> Busy dito, busy doon. Ah, malapit na ako pupunta sa tindahan. Thank you po.